Di ila ako na, hindi ko pinanunumduman. Dito pa ihi. Nagtitimbrahon man siya. Uri. Kadi, kadi, anay, kadi. May ito niya iya, didi, dulo. Diri, ginkukuha to iya gamot. Kita daw nini. Basta birikon mo. Nadadara na la kan tanan. Sige ngani, tinukliwan. Kinuanan ko pa ito, pinubuhan. Tapos binutangan ko sa itong bulong. Nano pa siya na ako bubulong. Kaya ko ito hawak nga ni. Baga na lang. Nakukuan gad ang pinamati, pagkinita, kung naanhon ko sito. Di man ak makabulig siya sa titik, mo pa maging titik, uro lat nini.
Dili na. Mapuri man to. Kunta yan, ang kuan pa ni hugnat mo.
Di mao.
Para ito no, kuan ngadto. Kung kaya pa. Niyan gadin kuan siya. Di na gud dito naabat ngadto, ano?
Oo, ngani, nakukuan man da siya. Kundi ugnat man in siya to, kung ba't na ano to?
Daw, Diyos ko. Kamutangan mo pa, iyi.
Ano daw, wala sini. Wala ko naman ini pagdinara-dara, ako makuha.
Turian ka na. Mo pa nila.
Taga Samar, oh, si Ate Mary Jane. At ayun din po tayo sa live. At ayan po yung laman ng ating GCash, oh, ayan. Pakita ko rin po pati yung laman ng GCash number, ayan, oh. Ayan, doon po pala sa ano, nung i-ere po natin si Ate Mary Ann, doon po sa side ng asawa ni Ate Mary Ann, pasensya na po kayo. At doon sa mga palitan nyo ng mga hindi magagandang salita sa Facebook at isinare nyo din ako, salamat po sa inyo. Huwag nyo pong iisipin na ina-upload namin si Ate Mary Ann ng yung nanay na buto't balat, eh, para pagkaperahan, hindi po. Kundi para po mahanapan ng mga tutulong. Kaya, yon, Kay Mami Mary Ann Kahinta, maraming maraming salamat po. At sana
Nakahiling pa
wag po kayong magsasawa at sana tuloy-tuloy lang po yung inyong mga ginintuang puso. At baka bukas makalawa, ang lalakarin po natin yung lola na dating labandera na dayo lang din po dito sa aming lugar. Yan, sa mga naka-live po tayo, shout out po sa lahat. Teka lang po magbasa. Ito po yung naglo-loading po dahil mahina ang signal. Ito naman po si Ate Grace, yung nagkakawang gawa po na nauutusan po natin na kamustahin po si Ate Mary Ann.
Ida ako na ini, pinanuhon tuman mo. Dito pa niya. Ang kikinurawan man ini siya. Puri. Kadi, kadi, anay, kadi. May ito niya iya, didi luyo. Diri, ikinkukuha to iya kamot. Kita daw nini. Basta birikon mo. Nadadara na la kan tanan.
Okay. Ang damo na. Diyos ko.
Sige ngani ito nakliwan. Kinuanan ko pa ito, pinulbuhan. Tapos binutangan ko sa itong bulong. Nano pa sa ito nanako nagbubulong. Kay ito hawak ngani inay. Baga na la ito.
Ano iton to iya kuan? Kaluluoy pa.
Nakukuan gad ak pinamati, pagkinita, kun naanhon ko siton. Di man ak makabulig san sakit.
Maugod.
Titit mo pa maging kikinuro lat nini.
Kay di na.
Ugnaton.
Mamakuri man ton. Kunta yana nga kuan pa inugnat mo.
Kay mao.
Para iton makuan ngadto. Kung kaya pa. Niyan gad in kuan siya. Di na gud iton naabat ngadto, hano?
Ambot sini. Inuugnat ko ngani, nakukuan man da siya. Kundi ugnat man in siya to, ambot na ano to.
Daw, Diyos ko. Kamutangan mo pa, i.
Ano daw, wala sini. Wara ko naman ini pagdinara-dara, akay makuha.
Turian ka na. Open nila.
Nag-send po kayo ng video?
Na-video ko na po.
Ah, paano po? Pa-send po nung ano, yung, pa-send po uli nung GCash number.
Sige po. Dali lang.
Ah, para naman po matuloy-tuloy na. Ayan, doon po kay ano, kay Mami Mary Ann po ng Middle East. Mami Mary Ann Kahinta. Tama nga, no? Kahinta. Salamat po sa paggatas po kay Ate Mary Ann din. Katukayo niyo pa pala. Doon po sa mga ano po, sa mga nakakarinig po para kay Ate Mary Ann. Salamat po sa inyo at na kahit papano, eka nga po, hindi man po ganun kalakihan po yung pagmamahal po ninyo na pinadadaan kay Kuya Au, eh, makakatulong po kay Ate Mary Ann. At maraming maraming salamat po talaga. Ito po, may konting laman yung GCash. Subukan po natin ipo-forward. Naka-live din po tayo, ayun. Naka-live. Tapos ito.